Hello mga kabukid, isang magandang gabi sa inyong lahat o isang magandang araw. So ngayon mga kabukid, gusto kong i-share sa inyo kung ano ang mga dahilan kung bakit yung ating mga sisiw ay mahinang lumaki, kumbaga nababansot sila. So ito mga kabukid, disclaimer lang, ay base lamang sa aking karanasan, experience dito sa dito sa mga nangyayari sa aking backyard. So bago ang lahat mga kabukid, gusto ko lang ipakita sa inyo at i-share yung ating mga bagong papisa ngayon sa buwan ng December. So ito na sila mga kabukid. Tapos na akong magkolekta. So yun, nakasalang na sila. Yan sila mga kabukid, oh. Pasensya na madilim. Kasi gabi dito ngayon sa amin. So tatlong palapag ito mga kabukid. So meron dito sa baba. Dito. Yan, oh. So sana mapapisa natin, mara-, mataas yung hatching rate nito para magiging marami din yung ating mga sisiw pagdating ng araw na sa hatching day niya. So, ngayon mga kabukid, proceed na tayo dun sa ating pag-uusapan kung bakit nababansot yung ating mga sisiw. Tara na, let's go! So, yan mga kabukid. Yung mga sisiw natin mga kabukid, isa talaga sa mga dahilan kung bakit nababansot sila ay ang unang, pinakaunang dahilan yan ay yung nilalamig sila. So dahil nilalamig sila, ang nangyayari sa kanila, giniginaw at doon nagkakaroon sila yung basa yung kanilang ipot. Kumbaga hindi sila komportable. So kapag hindi komportable, hindi sila gaganahan kumain. Isa yun sa mga dahilan kung bakit mahinang lumaki yung ating mga sisiw. Kung minsan, yan pa yung magiging dahilan para magkaroon tayo ng maraming mortality. Ang isa rin mga kabukid ay kumbaga kulang sa alaga ng mga bitamina at pang-antibacterial. Isa rin yun mga kabukid. Kaya once magkasakit sila mga kabukid, asigurado na. Hindi mo na yan maagapan pa. Mauubos talaga yung mga sisiw mo. Walang matitira. So, dapat isa lang, isa yan sa mga dahilan mga kabukid, yung kakulangan sa bitamina at antibacterial. At yung ring hindi sila komportable mga kabukid sa kanilang brooder. Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit nababansot yung ating mga sisiw. Kumbaga, masikip, may ammonia, ganun, basa yung flooring. Isa yun mga kabukid.
na dahilan. Kaya kung titingnan nyo mga kabukid, yung ating mga sisiw, okay sila. So, meron lang ako nakita dito mga kabukid na isang sisiw na ayan o. Ito pala mga kabukid, yung sisiw na yan ay kinagat ng pusa. Kasi pumasok dito yung pusa mga kabukid nung one week pa ito. So, buti na lang nadatnan ko, kaya hindi ito niya nabitbit. Kaso lang ang problema, naging ganito yung kanyang lieg, parang na, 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 naikot ba? Yan o, may sugat pa siya sa gilid mga kabukid o. Pero okay naman siya, mataba siya mga kabukid. Yan o, walang problema o. Diba? Ang ganda ng kanyang katawan o. Malaki, mabigat. Kaso lang ganyan yung itsura niya. So kung napapansin nyo mga kabukid, yung aking brooder ay hindi siya basa. So yung mga kabukid, pag itong flooring na to, basa to, yan, isa rin yan sa mga dahilan kung bakit nababansot yung ating mga sisiw. Kasi yung basa na flooring, yan ang dumidikit yan kasi sa kanilang mga balahibo, kaya nagiginaw sila. So yan mga kabukid. At isa din mga kabukid, yung dapat pag di-old yung chicks, sisiw na ilalagay mo sa brooder, dapat maganda yung init. Hindi pinapasukan ng hangin para hindi sila lamigin. Yan ang mga kabukid. Oh. Di ba? So, yun lang mga kabukid. Disclaimer lang mga kabukid ha. Yung lahat ng yung sinare ko sa inyo ay base lamang sa aking experience. Depende na lang sa inyo kung susundin nyo o hindi yung binigay ko na, yung isinishare ko sa inyo. Pero yung lahat ay talagang yun ang aking karanasan dito sa pag-aalaga ng aking mga sisiw na isang baguhan. So itong lahat mga kabukid, isi-share ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung nagbabalak man kayo mag-alaga ng mga manok. So hanggang dito na lang mga kabukid. Maraming salamat sa lahat ng subscribe sa akin dito sa aking munting YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman pakitulong sa aking munting YouTube channel. So happy farming sa inyo lahat. See you in my next video mga kabukid. Bye bye.